Nagdamo ako dito kahapon. Puro nagubat. Tingnan mo yung ano, yung kabilya, yung bakal niya. Nanuhan na ng damo. Napangan na ng damo. Ay, nako. Ito na yung buhangin. Buhangin yan. Puro na kangkungan. Marami pa naman to. Palibot. Puro kangkong ah. Sa gilid, mga gabi. Naglinis-linis ako dyan kanina. Ayan. Ganito pa yung space niya. Dito ako maglagay ng ano, ng balkon. Ano ba yung kusina? Doon yung harap. Ganyan pa lang yung bahay ko. Kawawa naman. Sana sa pagbalik ko matapos na yan. Kahit simple lang, basta may bahay. Magtanim ako ng bulaklak. Yung crotons ba? Alam niyo, crotons. Ito, gabi, masarap to. Malagkit yung loob niya, yung laman. Ito, oh, crotons. Yan. Tanim ko yan sa gilid. Pispanitox. Pato yung <laughs> laman. Sige na, bye-bye. Tanim ko ng bulaklak.